Simula nang muli kaming magkita ng aking ninang na itago na lang natin sa pangalang Josie, matapos naming magkapalitan ng contact number, ay doon na nagsimula ang malagkit naming pag-uusap. 3 taon ng biyuda ang aking ninang at dahil solo lamang siya na naninirahan sa kanilang bahay, ay isa iyon sa naging dahilan upang magka-interest ako sa aking ninang na noon ay 63 years old. Naging malakas ang aking loob na magtanong ng kung ano-ano. Sa isip ko wala naman akong pakialam kung magalit siya. Pero sa halip na magalit at hindi mag-reply, ay walang pag-aalinlangan niyang sinasagot ang bawat itanong ko. Naging mabalasik ang aming bawat topic at sa isip ko, pumayag lang siya na magpunta ako sa kanila kahit malayo gora talaga ako. Kahit ganoon ang aming mga napag-uusapan, ay inimbita pa rin niya ako na magpunta sa kanila dahil magpipiesta. Pero bad news dahil uuwi raw ang kanyang dalawang anak na babae. Pero good news pa rin dahil hindi pinayagan ng kanilang mga boss. At dahil doon ay napaaga ang aking punta. At sa aking pagdating hindi pa man sumasapit kahit ni Besperas, ay ang special na laing kaagad ang ipinihapunan sa akin ni Ninang, magata at naglalangis-langis. Itago mo na lang ako sa pangalang Arman. Kung hindi ako nagkakamali ay grade 3. Ako nang huli kong makita ang ninang ko. Nasa probinsya pa ako noon at bundok ang kinatitirikan ng aming bahay. Dadalaw lang din kaming magkapitbahay doon at kailangan mo pang magpunta ng baryo para makakita ng ibang tao. Marahil iyon din ang dahilan kung bakit mula nung ako ay grade 3 ay hindi na nakabalik ang ninang ko. Ang magkaroon ng ninang at ninong kumpara ngayon at noon ay malaki ang ambag sa buhay ng isang bata. Lalo na kapag darating ang araw ng birthday at lalo na ang Kapaskuhan. Kumbaga, kung ang iyong ninang at ninong ay nasa tabi-tabi lang, 90% kung hindi ka tataguan, sure na yon na meron kang matatanggap.
Lalo na kapag darating ang Kapaskuhan na umiikot ang halos lahat ng kabataan. Pati nga matanda eh, yung mga walang gaanong kakayahan sa buhay. Sabihin na lang nating hindi ka na masi-zero, lalo na kung alam mo ang bahay. Nakagraduate ako ng elementary ay still missing ang ninang at ninong ko. Hanggang sa makalimutan ko na sila at maalaala na lang kung magkakaroon ng kwentuhan about ninang at ninong. Bukod sa bundok kami nakatira, ay broken family pa kami at kung kanino kami nakatira ng kapatid ko ay kina lolo at lola. Ang totoo niyan, nangyari sa akin yung uwian ng tatay tapos hindi ko siya kilala. Ang sakit noon at ayokong mangyari ang ganoon sa akin. Yung pagiging broken family din namin ang nagtulak sa akin upang malaman ko nang maaga ang halaga ng bawat sentimo dahil madalas ako nganga, walang baon pag napasok ng school. Kami yung estudyante na yung ulam ng almusal eh yun na din ang laman ng aming baunan para sa tanghalian. Kung hindi ako nagkakamali, bago pa man ako nakatapos ng elementary ay namumundok na ako kasama ng aking mga tiyuhin upang umakyat ng orchids sa mga puno. Kaya naman maging ang buhay high school na sinasabi ng karamihan na naging estudyante na di umano ay pinakamasaya, hindi ko feel yun. Dahil problema ko ang gastusin. May tulong naman pero kung iyon ang aking aasahan eh kamote. Bago ako makagraduate ng high school, hindi ko dinanas ang mag-cutting class. Pero ako naman yung estudyante na madalas absent pag araw ng Biyernes para magtrabaho, Biyernes hanggang Linggo, para may pera kami ng kapatid ko pagdating ng Lunes. At kung paano naman nauwi sa ganoon ang aming pamumuhay gayong meron kaming tatay. Wala eh. Nasira ang kanyang diskarte noong madeds ang nanay namin. Pagkakakwento pa nga sa akin ng lolo at lola ko, wala raw bisyo dati ang sinatay. Pero mula noong madeds ang nanay namin, bukod sa iniwan kami kina lola, walang suporta, nagbisyo, nag-asawa pa ng bago, at bumuo ng sariling pamilya. Wala naman akong sama ng loob sa kanya dahil wala naman ako sa sitwasyon niya. Ang ipinangako ko na lang sa aking sarili eh, hindi ako magiging katulad niya. Noong makagraduate ako ng high school, buong akala ko matatapos na ang aking karera sa pag-aaral. Pero isang blessing ang dumating sa akin at napapunta naman ako sa isang bahay ampunan. Nagtrabaho ako as a farmer at doon ko rin unang naranasan ang habulin ng kalabaw. Doon na rin ako natutong mag-araro at magtanim ng kung ano-ano. Although marunong naman ako dahil madalas din akong katulong ng lolo ko sa pagkakaingin.
Noong ako ay mag-college, mas naging mahirap naman para sa akin ang lahat. Imagine, 500 pesos lang ang aking budget sa loob ng 20 days na meron akong pasok. Kung sa bagay, mura pa naman noon ang pamasahe. Pero kasi yung 500 na yon, noong ako ay high school dahil nga nagtatrabaho na ako, isang linggo ko lang na budget iyon. 500 pesos na pamasahe sa 20 days plus, magbaon na lang raw ako ng kanin na hindi ko naman ginagawa noong ako ay high school. College ako noong unang beses na makahawak ng 7,000 pesos pang matrikula. Nagdalawang isip pa nga ako noon eh. <laughs> Kung ibabayad ko o hindi. College din ako nang matuto mag-ipon. Mag-ipon ng tanso. <laughs> Para ibenta. Nagmahal kasi ang tanso noon. Gumagawa na rin nga ako ng fake na resibo eh, para magkapera. Eto rin sa pagkakatanda ko ang panahon kung kailan ako nagbaka sakali sa loto. At sa pagtsatsaga, nakagraduate naman ako ng 2 taon sa college. Hindi pa doon nagtapos ang aking pangangamote dahil pag-alis ko naman doon sa bahay ampunan, wala naman silang ibinigay sa akin na pera na aking magagamit, maliban sa bigas, noodles at dilata. <laughs> Grabe yon. After noon ay kung saan-saan ako napadpad, kaya medyo nawalan ng kwenta ang aking pinag-aralan. Halos kumapit na nga ako noon sa patalim para lang mabuhay pero nanaig sa akin ang pagiging patas. Naging janitor, construction worker, helper sa karinderya, nag-low profile talaga ako para lang makaipon ng pang-requirements. Target ko noon ni factory. Ang maganda, walang nakakakilala sa akin at nakakaalam na tapos ako ng 2 years sa college. Ang totoo niyan, pati networking pinasok ko na. Naging coffee vendor pa nga ako eh. At minsan na rin napasama sa mga pumapower. At yun, nung makapag-ipon ako at makakumpleto ng requirements, nag-apply ako sa siguradong mai-enjoy ko ang aking magiging sahod. Naghabol din ako ma-regular kaso maalat. Kasing alat ng bibingka noong mga lalo na aking nakadaupang palad. Bago ko pa aksidenteng nalaman kung saan naroon ang Ninang Josie ko. Marami na rin akong binutas na biyak. Wala, pare-pareho lang. Mapamaganda o hindi, pag di naghugas, GG. <laughs> May lasang kalawang pa nga eh. At kung paano ko naman nalaman kung saan naroon ang aking Ninang Josie, yun ay noong mag-aya ang aking kapatid na doon kami mag-celebrate ng Christmas kina tatay sa kanyang bagong pamilya. Pinaghandaan kasi nila ang pagdating naming magkapatid at marami ang naging handa at kung sino-sinong kanilang naging bisita.
At noong magtanghalian na karamihan ng tao, meron akong napansin na apat yata sila na puro mga nakabota, mga nanay na. Pero isa sa kanila medyo may edad na pero mukhang may asim pa, maputi at good looking. Natapat kasi ito sa panahong naghahanap ako ng something different. Pagdating sa girl lalo, sa isip-isip ko, okay si Manaya, may asim pa. Pero biglang sa papasok naman ni tatay at nagsalita na lang ng, "Kilala mo pag ang iyong inaanak? Baka hindi na, ay siya," wika ni tatay. Tapos nagsalita yung sinasabi kong manang na may asim pa. Abay, pag nakita ko eh makikilala ko iyon. Wala akong idea dahil wala namang nasasabi sa akin ang tatay ko na magkalugar sila na nag-iis kong ninang. Nagpalingon-lingon si Manay at nang makita niya ako, aba, ang inaanak ko. Nakangiti siyang lumapit sa akin kaya naman naging center of attention kaming dalawa. Gets ko na kung sino siya. Dahil wala naman akong alam na may iba akong ninang maliban sa kanya. Nagkakwentuhan kami at doon ko nalaman na Dodski na pala ang ninong ko ng aking itanong. 3 taon na raw siyang biyuda. Nawala ang kabulastugan sa aking isip nang malaman kong siya pala ang aking ninang. At bago siya umuwi ay pinadaan niya ako doon sa kanyang bahay para naman raw alam ko kung saan siya nakatira. Ganoon na nga ang nangyari, dumaan ako bago ako umuwi na hindi pa nga siya kaagad nakapagbukas ng pinto dahil naliligo pala siya. Tawil ang naaalala kong ibinigay niya sa akin at doon ko nalaman na siya lang pala ang nandoon kapag wala ang kanyang dalawang anak na sa Manila nagtatrabaho. Parehas babae ang anak nila na hindi ko alam kung ano na ang mga itsura. Nagpalitan kami ng contact number bago ako umuwi at magka-text kami hanggang makabalik ako ng Novaliches. At kung paano ko naman naisipang burautin si Ninang. Nainis na kasi ako noon para kasing napakarami niyang oras para gumamit ng cellphone. Ako kasi yung tao na hindi maglalaan ng oras sa taong wala naman akong mapapala. At dahil sa kakulitan ng Ninang, pinasukan ng masamang hangin ang aking kokote. Naisipan kong tanungin siya ng kabulastugan, lalo't wala naman siyang kasama sa bahay tapos 3 years na siyang biyuda. Sa isip ko kung magalit siya, okay lang. Wala naman akong pake, at least titigil na siya ng pagpapadala ng message. Pero sa halip na magalit at hindi mag-reply, ay parang lalo pa yata siyang ginanahan at mukhang may nagising akong spirito sa pagkatao ng aking ninang Josie na taon nang natutulog. At nang dahil doon ay naging mabalasik ang aming mga topic na laging natatapat bago matulog. Basta iba. Ibang level ang aming pag-uusap at sa isip ko nga noon, subukan lang niya akong papuntahin sa kanila kahit malayo, gora ko.
Pero akalain kong narinig yata ng Yodimon ang aking nais mangyari dahil inimbita ako ng aking ninang Josie sa kanila dahil piyesta. Sinabi kong pupunta ako doon pero wag niyang ipagsasabi at dapat walang ibang makakaalam maliban sa aming dalawa. Ako, pakainin niya ako doon. Maghahanda raw siya. Sagot ko naman, iba ang gusto kong kainin. Sira! Ang sagot ng aking ninang. Hindi mo magagawa yan. Uuwi ang mga anak ko. Makikita mo sila. Para akong nabuhusan ng malamig na tubig sa aking nalaman. At bigla akong nawala ng gana. Pero, akalain kong hindi raw makakarating yung mga anak niya dahil hindi pinayagan ng mga boss. Sa isip ko noon, kakampi ko ang pagkakataon. At nang dahil doon, inunahan ko na ang besperas. Nanggaling na ako doon at matandain naman ako sa lugar. At dahil para sa aming dalawa lang ang dahilan ng aking pagpunta, sinadya kong gabi na ako darating doon. Napakaangas. Hindi pa piyesta pero namamapak na ako ng handa na malapit ng mapanis at ma-expired. Ganun pala yun. Kahit pala 63 na, katulad lang ng gabi, yung laing, pagamat tinuyo ng panahon ay magata at nagmamantika pa rin. Kumbaga, depende pa rin talaga sa tao at hilig. Kinalabasan tuloy ng aking pamimiyesta dahil sekreto nga lang namin iyon, nagluto lang siya ng para sa aming dalawa. Hindi rin siya tumanggap ng bisita. At natutulog lang ako kapag aalis si Ninang ng bahay para naman pagbigyan ang mga nag-iimbita sa kanya na mga kaibigan. Ayos din. <laughs> Akalain ko yun. Lahat ng utang niya sa akin simula noong grade 3, bayad. Sobra pa. Yung ninang ko na halos akin ang kalimutan, ngayon, isa sa hindi ko malilimutan.